Ang kagandahan lang sa battery nito, magaan siya mga master at mahaba yung buhay, yung lifespan nito mga master. Kaya naman ito yung gamit ko palagi mga master. So titistingin natin itong battery na pinagawa sa akin ni sir dito sa aking click kasi may voltmeter to. So tara, testingin na natin. Ito mga master, titestingin natin yung pinabuo sa atin na battery ng motor na lifepo4. So ito na, ikabit ko na siya mga master. Order sa akin to. May voltmeter mga master. At ito yung ginagamit ko rin dito sa click ko mga master. Ayan, lifepo4 din. Ano na to sa akin, mag-isang taon na mga master. So ito yung pinagawa ni sir, ay titest natin. Ayan. Ito yung ano niya mga master. Ayan, ayan. Ano natin, titestingin natin. So mayroon siyang voltmeter. Ayan. 100% yung laman. Ayan, 13.5. At yung ating pa i-start ay yung itong aking click version 2. Si ano na natin mga master, susi na natin. Ayan. So lagay muna natin yung camera para maka-start tayo. Ayan. Ayan. Lapit natin. Okay. Start natin mga master. Ayan mga master, one click lang siya. Ayan. Okay. Tapos yung sa battery niya ay ito. Ayan. So yung ginagamit ko, wala siyang voltmeter. Ayan. Kasi meron naman voltmeter dito sa click. Ayan. So bali itong battery na to ay pasadya lang ng may-ari na pinalagyan ng voltmeter. Ayan. So ito na yung request ng may-ari from Lapu-Lapu City, Cebu. Ayan, shoutout sa inyo master. Ayan. So patayin uli natin. Ayan, start uli natin mga master, testing uli natin. Ayan. Ayan, testing uli natin mga master.
Yan. Ayos. So, ang gamit ko rin mga master, talagang lifepo4 din. Dati ay lead acid, so pinalitan ko ng lifepo4 battery. Ayan. So, mag 1 year na siya mga master. Ayan. Ayan, mag 1 year na siya mga master, itong ginagamit ko. So, kinalas muna natin at para i-test natin tong pinagawa sa atin para makita ng may-ari na quality mga master. Ayan. So hanggang dito lang yung ating video. Maraming salamat sa inyong solid na panonood dyan. Kung nagustuhan nyo man, paki-like and share mga master. Hanggang sa muli mga ka-DIY.